Hinalughog ng kapulisan ang bahay na ito sa Lezo, Aklan sa bisa ng isang search warrant. Ayon kay Police Captain Gilbert Batiles, hepe ng Lezo Police Station, nakatanggap raw sila ng reklamo sa kanilang opisina tungkol sa pananakot, panunutok ng baril ng sospek na si Jaime Taglay. Ang sospek nakunan ng isang 38 caliber at mga bala. Paliwanag ni Jaime, tinaniman raw siya ng ebidensya ng mga pulis.
Dito na kami sa bukid. Mayroon ditong implementation ng search warrant ang ating mga kapulisan.
Siin dampi, dikara paubos?
Oo.
Dito ay ipinapaliwanag ni Police Captain Gilbert Batiles ang proseso ng pag-implement ng search warrant o ang paghalughog sa bahay ng suspect. At bago rin ito ay mayroon silang kasamang isang representative ng media mula sa ating kasamahan sa Brigada News FM Kalibo. At ganun din, nandito rin ang barangay officials, ang barangay captain ng lugar na ito.
Search nga gina-operation aton ipakuan sa atong mga media nga representative ag mao man kay aton nga barangay captain.
Bago rin na pumasok ang mga otoridad sa loob ng bahay ay kinapkapan ang bawat isang magsi-search at ang nanguna dito ay yung ating barangay captain mismo ng lugar na ito.
Daya, conduct. Ma'am, sir. Ma'am, sir. Pamantaw kamo ha. Bago magsugod atong searching officer, conduct ra aton nga barangay official it pag-search, basi kung may mga contraband, may mga recover, ha? Pamantaw kamo mayad.
So, makaron mga kaibahan, no, iya kita makaron sa may Agkawilan.
Okay man aton nga kuan, sir?
Sangka search ro igapatigayon
Ako si Corporal Lezo it MPS, ma-inform namon ikaw nga rayang operation is recorded sa aton nga alternative recording device, ha. Recorded ra.
Diyan lang. Search man imaw nimo.
Wala gani ano mo, firearms mo dayon?
So, ro mga nagasueod nga aton mga kapulisan.
Wala na.
Gina-check na ro anda kara nga
Photographer dayon.
Sa Lezo, sa mga oras na ito, sa Agkawilan, isang bahay ang hinahalughog ng ating mga kapulisan sa bisa ng isang search warrant.
Pwede siguro no, sunod Monday ng iPhone. Hindi na ako. Watching na yun.
Signal, wa signal.
Ay, ma'am, pwede kita, ma'am? Oo, diyan kita, diyan kita.
Si ano man ro, ano.
Dito ay hinarang na kami ni ma'am na pumasok sa loob kami ng taga GMA Kalibo. Pero meron namang representative ng media doon na sa loob, no, para sa transparency, at nandoon sa loob ang taga Brigada News FM Kalibo. Bali dito na lang kami maghintay sa labas kung ano man ang makukuha nila diyan sa loob, no, mga kapobre.
Tama, mga kabarangay, sa may kusina gid man nga portion nag-umpisa ro raya kara nga pag-search ko atong mga kapulisan.
Open light.
So, sa may sala, CR eon naton. Sa may CR nga portion, no, nagsueod aton kara nga pulis, gina-check man. So, negative pa so far, mga kaibahan, wa pa gid it may na-recover ro aton kara mga otoridad halin dikara sa may kusina, paagto sa andang dining area, pati ro CR, no, gina-check. Pati ro mga umog ato, medyo ginabukad gid ro sueod it ueumugan, agud masikyar nga uwa gid dikato gintago, posible abi nga dikaron ginabutang, no, mga kaibahan, ro baril, pero negative man. Sa kwarto.
Ginagmay ka droga tara nang hambal rakan. Sabot. Pirmi ko pagkatakahoy na
Isip man ang bagay na sa
Panar video ma. Ay dito. Hambal ko giday, tamnan imong kita ay. Wa man nagsulod abi kay na pagkuan ni sa asawa ay nagsuyod ito una ito nga sandilo nga pulis. Ay iya man ikaw sir kay na sir pagtindog na ko sa putaan ay nagsulod ito nga pulis na kay nga una. Dapat ah. Wa sir.
May baril kuno?
Ay Diyos ay din sir daw at matuoran sir nga amo nga baril din sir.
May baril ta kuno, buol.
Wa kita kabit baril si ma'am.
Karayang mo, basahi. Karayang mo, basahi.
Ha. Wa may nagsugod abi kay na sir nga kaabot ang pulis ang kinang nahauna sir.
Oo.
Kapag bukas ang asawa at putan di karon ako si sir nga raw nagbuyot kay gikakon. Ah, riyon tanom mo aron ma gintanom. Hambaw kay mo kay ina ginbuksan abi lagi kay ina nga kuan. Kuan na ito ay basi kun anda pang tamnang tay droga. Do kuan abugoro cellphone aton do kuan ho.
Suportahan ko. Ito galero ano, subject person ay ginapamalibaran na nga may baril imaw, no? Panda
Operation ro ginpatigayon aton karon nga Lezo PNP, partikular ang pagserbe
gin-search anang balay hay may baril kuno, may nabuol nga baril aton kuno nga mga kapulisan sa sulod. May witness man sa kara nga media, may mga media representative man ta abi.
Videohan mo lang ro anang baril. Sige. Sa inyo.
Wala ka man
Bisan ba sir, ano to
Wala ka man lisensya.
Ipatan-aw sa ano, may fingerprint. Ipatan-aw kung nagbuyot kami karon.
Wala man lisensya. So, gina-register ka namon na it kaso nga Republic Act 10591.
Sa amo lang, sir.
Firearm nga.
Oo, ipapasa sa fingerprint ta.
So, may kinamatarong ka sa pag-import.
Umpisahan man naton ro pagtapo.
May kinamatarong ka man sa pagpili isa ka nga doktor.
independente
Naintindihan mo kinamatarong?
Sir.
May kinamatarong ka man sa pagpili isa ka independente nga doktor?
Ano ro ma? Ano ka ma?
Kung walay ka kasarang, ang gobyerno makahatag man sa imo libre.
Oo.
Naintindihan mo kinamatarong?
Sir.
Kung naintindihan mo kinamatarong.
Sino ka pulis nga nagsulod kita ya, ma?
Yan sa plenty, ma'am, oh, kundi makatulisod, ma'am. Dahil baldado na dira akong mga gawas mo.
Tuon ginpusasan yun iba, oh, mga kapobre.
Oo, pagbukas nimo, ginhungod na eh. Pagbukas mo, dumiretso magsugod iya.
Kapitan na Mark Manares, mga kasama natin ngayong umaga. Short background lang, sir, Kap, sa ano na ito, sa subject person ng ating mga kapulisan. Ano po background nito dito sa inyong lugar po?
Actually, sir, na-involve lang naman siya sa naging biktima siya ng
Oho. Taga.
pagtaga way back 2018, May 2018, 2 to 3 days before barangay election noong 2018 sa ano, sir, sa Lamayan ba?
Bali may nakaaway po siya.
Oo, kasi nag-ano sila, nagsusugal.
Oo. Oh, tapos gano'n na nangyari. Okay. So dito naman sa reklamong nanunutok raw ng baril at nagpapaputok, nakarating ho yan, reklamo na yan sa barangay?
Actually, sir, wala akong natanggap na reklamo doon sa barangay na may ganon talagang nagpapaputok siya o kung ano.
Nanunutok?
Oo, nanutok ng baril, wala naman akong oo.
Wala. Opo. So ibig sabihin, hindi nakarating sa inyong barangay yung reklamo ng ibang mga tao, diretso sila sa pulis.
Baka diretso sila, sir, sa ano, sa pulis na nag-ano.
Nag-report.
Oo, pero kahit tingnan natin yung record sa barangay, walang ganong nakablatter doon against sa ating suspect.
Opo. Yung <clears throat> allegation niya kanina na sabi niya, tinamnan daw ng mga pulis ang bahay niya ng baril.
Oo.
Ang tanong natin is, before ng operation, before pumunta dito ang mga pulis po ay nakipag-coordinate na sila sa inyo bilang kayo witness po.
Oo. Oo po.
So ano po ang masasabi ninyo doon sa allegation po niya na may nauna raw pulis, gano'n, na may nagtanim na daw, gano'n?
Yung sa kwento niya kanina, siyempre may pumunta ditong pulis.
Aha.
Kinatok oo, ay hindi pa.
Kasama na ho kayo? Ah.
Sa unang pagdating ng pulis, dito na sila hepe. Yung ina-allege niya kaninang may pumasok, wala akong masasabi doon kasi wala pa ako dito. Nung makita nyo kanina, yung dito na kami, doon pa lang kayo doon sa may pilapil na yun na nag-ano, kita naman natin na bago naman pumasok yung ating mga miyembro ng kapulisan para mag-search doon sa ano, eh, ako nga mismo yung inanong nagkapkap para masiguro natin na wala silang dalang baril na maaring itanim doon na ano, para <clears throat> hindi maging bias yung ating ano, sir.
Aha. Nagkapkap. Aha. Oo. Saka maiwasan yung pagtanim ng mga ebidensya.
<clears throat> Oo. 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 At saka kita naman, oo, sumunod sila sa proseso.
So ibig sabihin, sumunod sila sa proseso. Oo.
Kita naman natin kanina doon habang pumapasok, eh, andyan naman yung kamera ng ano, mismo yung sa pulis at saka sa media, meron namang ano.
Body cam. Aha. Aha.
So,
So, masasabi ko na sa part natin ng pumasok na tayo, eh, walang bias na nangyari doon sa magtanim ng baril na sinasabi ng mag-asawa.
Ng baril, oo. Oh. Maraming salamat po, Kap, sa oras na binigay sa amin po.
Okay.
Natin si Police Captain Gilbert Batiles, ang hepe ng ating Lezo Police Station, tungkol dito sa operation nila na ginawa ngayon dito sa may Agcawilan na Lezo. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po, Kapobreng Archie, no, at sa ating mga kaibigan sa media, no.
Opo.
Ito pong operation natin ay pagserbe po ng search warrant ito against sa reported na tao na may posisyon na illegal na firearms dito sa Barangay Agcawilan na Barangay Agcawilan sa bayan ng Lezo.
Opo. Paano po nakarating sa inyo ang patungkol dito? Mayroon po bang naging unang reklamo po tungkol sa subject person po?
Opo, marami na po itong reported na mga incident na involving itong tao na ito, no. Ang latest nito is itong September 16 lang yata, no, na involved din ito sa pag-threat, no, sa kanyang mga kalapit bahay dito, no.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Kaya natatakot sila dahil itong tao na ito is nagpapaputok minsan ng baril niya at pag may mga instances na nanunutok ito ng kanyang illegal na baril, no.
Baril. Hmm.
Kaya para masigurado natin ito at kung halimbawa na mayroon talaga sa posisyon niya at para magiging valid yung pagpasok natin sa kanilang bahay, in-applyan natin ng search warrant ito at sa bisa ng search warrant kaya hinalugog natin ito para makita natin yung tinuturo at nire-report sa atin ng mga illegal na baril na nasa posisyon ng taong ito.
Mm. Opo. Ano po ang na-recover natin, sir?
So parang may mga initial na tayong recovery na nasa kaibahan, kasama doon sa search warrant yung caliber .38. Yung hinahanap pa natin doon is yung caliber 4.45.
Mhm. Opo. May allegation siya, sir, na tinanim raw ng mga kasamahan ninyo, ng mga pulis, yung baril na na-recover bago lang. Ano po ang inyong eksplanasyon doon sa
Well, rights naman niya yan, no, na depensa na yan, no?
Mhm. Mhm.
Yung operation na ito is nasa tamang proseso po ito.
Mhm.
Mayroon tayong kasamahan sa media, mayroon tayong kasamahan galing sa atin na mga barangay officials, no? At
Mhm.
yung pinaka-armas natin ito is itong search warrant, no? At mayroon tayong body cam, ARD na
Mhm.
kasama sa pag-implementar natin ng search warrant na ito.
Opo. Itong body cam na ito, sir, paano ito yung proseso nito before kayo umalis ng police station papunta dito, umaandar na po ba yan?
Opo, buong ano yan, buong
Hmm. Pangyayari?
pangyayari sa pag-conduct natin ng operation is kasama yan sa body cam natin.
Mhm. So lahat yan maipipresenta sa korte po?
Opo, opo.
So kung yung kanyang sinasabi na mga ganon, doon na yun, yung body cam na yun ang makikita, ipipresenta sa korte.
Opo. Opo.
Okay. Oh, ang background nito, sir, dito sa lugar, anong trabaho po nito?
Well, ito nga siya is engaged ito siya sa pagbibenta at pagbibili ng mga hayop, ano, baboy, mga baka.
Mhm.
Then
Mhm.
yung mga ka ano nga nito, yung kalapit bahay, no, biglang report daw is biglang nagkaroon ng well, sa kanya naman yan eh, no.
Mm.
Kung minsan naman nagsisikap naman yung tao, but hindi natin yan tinatago na mga ano, pero kaya nga ina-applyan natin ng search warrant para makikita natin yung katotohanan kung mayroon talagang tinatago ito ng mga illegal sa kanyang pamamahay.
Mm. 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 Mhm. So maliban sa baril, may posibilidad na may iba pang illegal na tinatago dyan, sir?
So para hindi pa naman siguro terminated yung pag-conduct natin ng search warrant, ongoing pa yung pag-search natin, no?
Oh, ongoing pa, no? Mhm.
Tingnan natin kung ano pa yung mga nakapaloob doon sa pwedeng magiging recovery natin at subject ng search warrant.
Mm. Since ito pala siya ay parang negosyante, ahente ng mga hayop, baka may posibilidad din po ba na yung baril nagbebenta rin or ano po?
Ay, yan din po yung naririnig natin, no? Engaged din ito sa tinatawag na gun running.
Mhm.
But sabi ko nga is hindi pwede natin na sabihin lang ito, kundi ilagay natin sa tamang proseso, may resibo kung nag-e-exist ba talaga yung tinatawag na mga illegal na firearms doon or kung talagang engage siya sa pagbibenta ng mga illegal na baril.
Hmm. Mhm. Mhm. Sige, sir. Lastly, sir, baka may mga nakalimutan pa akong itanong sa inyo. Ano po inyong mensahe sa mga kababayan natin?
Well, yun yung Pinapauna natin at nire-remind natin sa mga kababayan natin, especially dito sa Banwang Lezo, no, na yung pagposisyon ng firearms na hindi lisensyado is binabawal ng ating batas, no? At saka may tinatawag tayong responsible gun owner, no, kung paano natin isama sa ating pamamahay o sa negosyo natin yung firearms na may kaakibat na responsibilidad, no? But ito is may kasama ito na permit to carry, LTOPF na tinatawag, or may lisensya ka na mag-possess. Now, sa mere possession na wala kang lisensya, that is illegal sa ating comprehensive firearm law under sa Republic Act 10591.
Opo. Sir, maraming salamat po sa oras na binigay sa amin sa PV News Online po.
Maraming salamat din kay Kapobreng Archie at sa ating mga kasamahan sa media.